So hello mga kaibon. So nandito tayo sa aking aviary ngayon. So ayan, magkita-kita kits tayo ulit sa sa Sunday. So Sunday na naman tayo, mamimigay na naman tayo ng mga ibon. So mamimigay tayo ng mga ibon para sa ating mga uh, gustong magkaroon ng magandang linyada. Yan mga kaibon. So ayan, mamimili na naman tayo sa taas. So ayan mga kaibon. Uh, kuha tayo sa taas ng pamimigay natin. So ma ang instruction lang, makinig kayo sa usap sa ano to, sa instruction. So kailangan lang nakapalo kayo sa aking Facebook at Facebook page at yung aking YouTube channel. Oh, doon yun lang po. Warren Palacpac Kaibon po yung YouTube channel ko. Yung Facebook page ko, Warren Palacpac Kaibon, at yung aking Facebook, Warren Mister Tigasing. So ayan mga kaibon, doon tayo mamimili. So ayan mga kaibon, kita nyo. Ayan, mga split follow na heavy pied at pied na split follow ang pamimigay natin. So ayan mga kaibon. So yun po, yung mga nanalo, uh, pagbigyan na po natin yung mga iba na may chance na makakuha sa atin ng uh, ibon. So ayan, uh, prepare natin yan sa linggo. Mas maganda siguro sa linggo, gabi tayo para mas marami naka-online. So sa mag-online tayo, magla-live tayo sa aking YouTube channel. So doon lang kayo pwedeng makasumagot mga kaibon. Simple lang ang mga tanong. So ayan, hanggang kanyan, hanggang tapusin natin yung December, every linggo siguro magpamigay tayo ng hanggat may time ako, mamimigay ako ng ng mga kakatil. So ayan mga kaibon, magbibigay din tayo ng mga parakeets kung gusto nyo. Kaso lang yung iba, ayaw nilang parakeets. So di sila sumasagot. Pero ayun lang, kailangan naka nanonood kayo ng live ko sa aking YouTube channel para makasali kayo. At unang-una, kailangan nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon. At nakapalo kayo sa aking Facebook page, Warren Palacpac Kaibon, at aking Facebook, Warren Palacpac. So ayan lang ang, ang kailangan para makasali kayo mga kaibon. So gawin nyo na ngayon, i-follow nyo na ako, subscribe nyo na ako sa YouTube. So ayan, mamimigay tayo ng mga ibon. Mga parakeets din, mamimigay ako. Siguro pang last na, pagkatapos ng Christmas, magbibigay din ako. Full blast tayo dun sa uh, pag, bago magbagong taon. So ayan mga kaibon. So don't forget to subscribe ha mga kaibon. Yun lang pong kailangan. My YouTube channel, subscribe kayo, mag-follow kayo sa aking Facebook page at Facebook. So hanggang sa muli, paalam mga kaibon.